Nangyari na pagkalaki-laki, pinakamalaking drugs. Oh, yung alitagtag. Nasaan na po ba yung issue na yan?
Bakit wala kay Abalos?
Bakit wala pong binibitiwang salita ang ating former DILG Secretary na tumatakbo na senador ngayon, si Secretary Abalos, former Secretary Abalos.
Nakaligaw-ligaw ako.
So yung mga issue na yan, yan po ang dapat bigyan pansin ng mga mainstream media. Hindi kung ano-ano mga fake news na inilalabas po nila at pinapakita sa taong bayan na lahat ng mga vloggers ay nagsasabi ng fake news. Sino po ba ang fake news sa atin? Kami po, simpleng mamamayang Pilipino, ba't binibigyan niyo po kami ng pansin? Eh kami po kumakain lang ng 3 beses isang araw, isang kahit isang tuka. Samantalang mga mayayaman na hindi nagbabayad ng tax, ba't hindi niyo po bigyan ng pansin yan upang magkaroon tayo ng budget? Dahil puro na po tayo utang. Nasa na po ang bansang Pilipinas sa panahon ngayon? Bakit si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay kinidnap at dinala po sa The Hague? Yan ang tunay na issue. Na siya po ang tunay na nagsilbi sa mamamayang Pilipino at tunay nagmahal sa mamamayang Pilipino at sa bansang Pilipino. Pero ngayon, ano po ba ang pinapakita ng mga kababayan po natin sa iba't ibang bansa? Kung paano minamahal ang dating Pangulong PRRD dahil pinakita niya ang pagmamahal at malasakit sa mamamayang Pilipino. Ngayon, napakadami na namang hold-upper, snatcher, mga sakay jeep na nag-i-snatch, napakadami po ngayon na hindi po binabalita. Yung mga rape, pinatay ng mga anak, pinugutan ng ulo, ba't hindi po yan ang bigyan natin ng issue? Yan po ang hinahanap ng mamamayang Pilipino, ng mga issue na pilit po natin tinatago at pinatatahimik ng mainstream media.
Sige po.
Pero ang mga vlogger, nilalathala po nila ang katotohanan kung ano na ang lagay ng bansang Pilipinas. Lubog na po tayo sa kahirapan. Pero pilit po nilang sinasabi ang Pilipinas daw ay umuunlad. Ang tanong, nasaan po ba ang Build Bridge Program na iniwan po ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ngayon hindi na po maituloy ng ating Pangulong BBM? Bakit po? Bakit po hindi binibigyan pansin ni Pangulong BBM? Puro na lang po tayo ayuda, AICS, AKAP, bigay ng bigas.
Nasaan na po yung sinasabi niyong itutulong po ng DSWD na binibigyan lang naman po ang kanilang mga partido, yung mga tumatakbong congressman, panay ang bigay ngayon.
Isa lang yan eh. Yung
2,000, narinig namin, ang binigay 1,000 lang. Oh, yan po ang mga issue na dapat po natin bigyan ng pansin. Bakit pagka sila palaging labas ang budget? Pero pagka partido ng PDP, hindi po nila binibigyan ng budget. Bakit po? Pag mga kalaban ng mga congressman, walang budget. Pero pag ang mga tumatakbo, kay Tambaluslos, mga member ni Tambaluslos, ang budget po nandyan. Araw-araw po ngayon, nagbibigay na sila ng budget. Mga tulong daw. Tulong po ba yan? O yan po ang exercise para bayaran natin at lalo tayong maghirap. Ang mga mahihirap, lalong naghihirap. Pero mga congressman, lalong yumayaman. Yan po ang mga hinaing po namin. Speaker Romualdez, bakit po pag mga partido nyo, panay, bigay, open budget? Pero pag mga kalaban, walang budget. Kaya nandito po kami ngayon sa Kongreso, pinahayag po namin.
Siya eh, doon na pumapasok sa Kitten Sinabihan ko, bakit wala ka na sa mga nagla-live sa amin, pinakawalan ka na.
Yan po ba ay tamang pamamaraan bilang isang speaker na patuloy niyo pong pinahihirapan ang mamamayang Pilipino? Hindi po ito labanan ng Marcos tsaka Duterte. Pero kaya po nagkakaroon ng issue ang Duterte at Marcos dahil nakikita po ng taong bayan na yung taong nagsilbi sa mamamayang Pilipino at yung present president po ngayon sa panahon ngayon ay walang ginagawa. Kaya nagkakaroon po ng kaisipan ng mamamayang Pilipino, bakit po binabanatan ng pamilyang Duterte? Yan ang mga issue. Bakit po? Oh, nandito po ang ating mga hinahangaan na mga kapulisan. Sino po ba ang nagdoble ng sahod ng PNP? Di ba si Pangulong Duterte? Oh, yan po ang pagpapatunay, mga kababayan, na yung may ginagawa at yung puro kasinungalingan. Ang driver's license, di ba hinabaan? Ginawa 10 taon.
Ang passport, ginawang 10 taon, binabaan ng presyo. Kay Pangulong BBM, hinahanap po natin ngayon kung ano ang kaibahan ni dating Pangulong Duterte at present President na si BBM. Kaya po kami nandito dahil pinapakita po namin sa taong bayan kung sino po ang tunay na nagsilbi sa mamamayang Pilipino at kung sino ang tunay na may malasakit sa mamamayang Pilipino at sa bansang Pilipinas. Kaya Pangulong BBM, sana po,
Ayaw mo mag-live?
Pangulo, BBM lang dapat.
oh, BBM lang dapat.
Hindi ko tinatawag na Pangulo yan.
Kita nyo, sa galit ng mamamayang Pilipino, yan po ang freedom of speech.
Bakit tatawagin Pangulo? Hindi nga tayo minahal yan eh.
Pinapakita po natin na Pangulong BBM o BBM na sana po dinggin nyo ang hinaing ng mga mamamayang Pilipino. Dahil ngayon po, bakit po tinatanggalan lahat ng budget, lahat ng departamento? Ano po ba ang meron? Ano po ba ang gusto niyong mangyari? Lalong maghirap ang mamamayang Pilipino? Lalong maghirap si Juan de la Cruz na kumakain ng 3 beses sa isang araw na ngayon 2 beses na lang. So wala po kaming hinihiling, Pangulong BBM. Ilahad niyo po ang kahirapan ng mamamayang Pilipino at bansang Pilipinas. Ihayag niyo po ang mga hinahanap po naming yaman ng Pilipinas na ngayon ay wala na. O, ibalik niyo po ang dating programa na iniwan po ng ating minamahal na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Continuity! Ayan po ang isang hinahanap po namin sa iyo. At sinasabi po ng ating pangalawang Pangulo, ng ating Vice Presidente, na God save the Philippines. Mahalin po natin ang bansa natin dahil ang bansang Pilipinas ay marami pong yaman na dapat po natin ibenta o i-sale. Ano po ba? Agriculture. Napakarami nating agrikultura, pero bakit po tayo nag-import ng bigas? Ayan po. Ayan po lahat po na hinihiling po namin, Pangulong BBM, ang mga congressman, na ilagay po natin sa tama lahat, lalong-lalo na po mga kasama naming vloggers. Hanggang dito lang po. Kaya para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang mga vlogger! Mabuhay ang mamamayang Pilipino! Shukran! Okay.